Beautiful people na beautiful morning pa ang hatid sa atin ngayong araw sa bisperas na bagong taon. Siyempre, mukhang mabenta na ang mga paputok dyan sa Bocaue, Bulacan, malayo sa matumal na kita nito nung mga nakaraang araw. Alamin nga natin ang latest mula kay Manny Vargas ng Super Radyo DZBB. Manny?
Maris, mula rito sa Bocaue, Bulacan ay talaga namang nadadagdagan na yung bilang ng mga kababayan natin na pupunta rito para bumili ng mga paputok. Ang pinakamabentang nakikita natin ay yung mga fountain at mga kwitis na kanina pa binabalikan ng ilan nating mga kababayan. Isa sa mga basihan ay yung pagdating ng mga pribadong sasakyan at bumababa yung ilang mga customer kung saan naman sila yung nakikipagtransaksyon at pagkatapos ay bit-bit na yung mga napili nilang mga paputok mula sa iba't ibang mga tindahan sa bahaging ito ng Bulacan. Hindi lamang dito sa kinakatayuan natin ngayon na malapit sa highway, kundi maging yung patungo sa direksyon ng bayan ng Marilao, itong highway, kung saan may pila rin ng mga tindahan ng mga paputok. Ang isa lamang sa nirereklamo ng ilan nating mga nakausap dito ng mga vendor ay yung sinasabi nilang may ilang mga daw namimili na kinakabahan kapag may mga inspeksyon ay sinasagawa ang pulisya o kaya naman ay mga tauhan ng Bureau of Fire Protection gaya ng magaganap maya-maya lamang habang hinihintay itong pagdating ng officer in charge ng BFP sa katuhan nitong si General of Fire Chief Superintendent Ruben Yaris. At kada rito ngayon ang Regional Director ng BFP para sa bahagi ng Central Luzon, si Fire Chief Superintendent Ariel Barayuga, kung saan siya yung isa rin sa mga nauna ng dumating at tumingin sa mga tindahang naririto para matiyak na lahat ay sumusunod sa mga panuntunan. So yan ang pinakahuling sitwasyon sa bahagi ito ng Bocaue, Bulacan, kung saan ay makulimlim ang panahon at akma para sa ganitong klase ng mga produkto na delikado, lalo na sa matinding init. Ako si Manny Vargas ng Super Radyo DZBB para sa Kape at Balita.
Manny? Manny, aasahan ba natin ang mga otoridad na magbabantay pa rin hanggang mamaya?
Yes, Marie.
Siyempre, baka naman kasi mamaya pag malapit na yung mismong putukan, eh, dyan maglabasan yung mga iligal?
Oo. Yun nga yung sinasama binabantayan nila. At teka, kung papahintulan mo ako, Maris, katabi natin itong si yung Regional Director ng BFP dito sa Central Luzon, si Chief Superintendent Ariel Barayuga. Tanongin natin sa kanya kung ano instruction niya. Sir, pasensya na po, ano? Si Chief Superintendent Ariel Barayuga. Sir, live tayo sa GMA News TV sa Kape at Balita.
Barega.
Ano po ang instructions ninyo? Alam natin hanggang mamaya, hanggang this oras bago yung mismong putukan, eh marami po ang bibili at may posibilidad na baka may magpalusot pa ng mga illegal na paputok.
Well, ang instruction namin region-wide, nagpaparoving kami ng twice, at 9:30 to 10:30, saka 3:30 to 4:30. So pinapaikot namin lahat ng aming mga tropa, ano? Yung fire truck, saka yung aming personnel. At siyempre, yung mga kamukha nito, itong Dinglasan na to, ay andyan yung aming mga fire truck, saka yung mga personnel. Tinitingnan namin, baka nga merong tinda nga at merong magbenta o may bumili ng mga pinagbabawal. Hindi naman yung pinagbabawal na pinagbabawal ng PNP, kundi may mga klase rin kasi na talagang sa paningin namin ay magiging sanhi ng sunog. Ay yun ang tinututukan namin. Bukod pa yung sa PNP, siyempre, yung mga pinagbabawal na paputok.
Hanggang mamayang gabi po ito, no?
Hanggang mamayang gabi yan, pero actually hanggang January 3 ang pagbabantay namin.
Okay, sir, maraming salamat. Yan, Marie, si Chief Superintendent Ariel Barayuga, ang Regional Director ng Bureau of Fire Protection at tiniyak niya, ayan, hindi lang hanggang mamayang gabi sa pagsapit ng pagkapalit ng taong 2013, pagpapalit ng taon, kundi hanggang sa January 3 para nga matiyak yung kaligtasan ng mga nagtitinda at syempre mga dumaraan sa bahaging ito ng Bocaue, Bulacan.
Alright, maraming salamat.
Ako, yes, maraming salamat, Maris.
Maraming salamat, Manny Vargas.